Alam mo ba na sa mitolohiyang Griego, ang bawat mga diyos at diyosa ng Griego ay may mga tiyak na simbolo na itinalaga sa kanila, kabilang ang mga sagradong hayop mula sa mga ibon na lumilipad hanggang sa mga ahas na gumagapang. Ang mga hayop na ito ay madalas nating makita sa tabi ng mga diyos, kadalasang gumaganap ng mga mahalagang papel sa mga alamat at kung minsan ay kumakatawan sa ilang mga katangian ng personalidad ng mga diyos. Bago po nating simulan ang kwento, ay hinihingi ko po ang inyong like and subscribe para po sa ating munting channel. Salamat po. Agila para kay Zeus. Ang agila ay palaging kasama ni Zeus, isang higanteng agila na nagsisilbing personal niyang mensahero. Ito ay hindi lamang anumang malaking ibon. Ang ilang mga alamat ay nagsasabi na ito ay talagang isang mortal na hari na ginawang agila ni Zeus.